Yun, nandito tayo sa event ni R N R, Big Bike, Tambike. May tatanungin tayo sa mga babae ako. Ang gaganda nila, di ba? Anong, anong name mo, ma'am?
Mara po.
Mara. Ikaw, ma'am.
Mandy.
Mandy, okay. May, ta- <laughs> May tatanong tayo sa kanila. Anong, sa tingin nyo lang, ha, opinion nyo, anong motor ng mga babaero?
N MAX.
N MAX? N-Max. <laughs> Naka N MAX ako, pare, ah. Ikaw, ma'am.
Feeling ko Ducati.
Ducati. Oh, bakit Ducati?
Kasi ano eh, pag nakita ng mga chicks yon, alam na mahal yung, mahal yung motor mo, so sasama siya sa'yo.
Wow.
Naka, pag naka-Ducati ba si Alice, sasama ka sa kanya?
Pwede!
<laughs> Ikaw, ma'am, bakit N MAX?
Wala, parang ano, common siya na naka-N MAX yung mga may ano, mga babae, gano'n.
Yung jowa mo ba naka N MAX?
Hindi. <laughs> Wala, wala siyang motor.
Ah, wala siyang motor?
Kung maglilibre sakay ba si Sir Pare Nyo T V, sasakay ka ba?
Oh, pag maglilibre sakay ba ako gamit yung Ducati, sasakay ka?
Pwede!
Okay. <laughs> Ikaw talaga, pare, papaluin ako nito. <laughs> Ma'am, thank you, ah. Thank you, thank you.
Pa.